Good morning, vlog, good morning, vlog. This is Nixon Lebron, yo my man. Para vlog, shout out. Oh, magandang umaga sa inyong lahat. This is a live video, no? Hindi, video lang to. <laughs> Upload ko mamaya pa live ko. Binabati ko muna una sa lahat ang pamangkin kong si Diana Raimundo Torres from Manggahan, Pasig. Dayan, kamusta na kayo dyan? Ano? Kamusta ka na? Salamat sa pagbisita mo sa channel ko. Sana patuloy yung suporta ng channel ko. At ayan, nabubudol ka na tuloy pa. Ay, sinasabi si panonood ka, mabubudol ka na. Si Diana Raimundo Torres, kapatid siya ni Eugene Raimundo Abatayo Raimundo at ni Erwin Raimundo Abatayo na anak ni Mamerto Raimundo at ni Donna Raimundo sa Leyva Street, Vergara. Shout out kay dyan mga Raimundo Vlad. Kamusta dyan sa mga anak mo at sa bagong apo mo? Welcome to the Muslim world, yo mamen. Ganon din kay, syempre kay Sweet Cordobis Raimundo ng Antonio Isip. Kamusta kayo dyan, Sweet? Sa anak ni Ate Pati dyan na nagsusuporta sa inyong lahat dyan. Kamusta kayo dyan si Aboy at ang iyong mga pamangkin pa. Hindi ko na matandaan yung iba. At syempre, ganun din kay Ken Raimundo. Sana patuloy kayo sumusuport sa channel ko. Tulong-tulong ang mga Raimundo. Share my vlogs. Okay na na kay Garod. <laughs> Salamat sa lahat ng sumusuporta sa channel ko at ganun din kay Annalie Norio Saito Pearly from Japan. Yan. Ruth Ignacio Galindo. Ariola Ignacio. Pagtibay mo ang kalooban mo, let's front to the new face of the world. Kailangan natin harapin ang katotohanan. Kailangan natin tanggapin ano man ang nangyayari sa buhay natin. That's life, my man. Ito ang vlog, ito ang content, Nixon Lebron. Shout out sa mga tiga Canada dyan. Si Ate Ina Victorino, Christian Recolaso, Cynthia Victorino, and syempre si Aida Visconde Vlog, Nixon Lebron. Nixon, dami mong binabati sa vlog mo. Natural, mga viewers ko yan. Di ba, Brother Jared Latorre and Jobet Luna, my private lawyer. Sabi sa akin, no, Nixon, may abogado kang pau lawyer, di ba? Oh, meron. Di ba may mga private lawyer ka rin? Oh, meron. Yung pau lawyer mo, pwede ba nating makonsulta niyan? Puta, yung pau lawyer ko, <laughs> yung pau lawyer ko, tawas ang mga alam nun. Oh, gusto magpatawas, bigay mo kumpletong address. Doon magaling yun. Kaya sa mga gusto magpatawas niyan, sa pau lawyer ko, kay Totong 1, bibigay nyo lang yung complete address, birthday ng mga gusto nyong ipatawas. Tong, bakit pati address isinasama? Natural yung kaluluwa doon pupunta. Ayan, dyan magaling yung pau lawyer kong yan. Pero pagdating sa mga private advice, nandyan si Jared Latorre and Jovet Luna. Brother Gerald, syempre kasama natin si BJ Coronado. Diba? For the deed of sale of anything, you know. <laughs> That's a fact. Oh, salamat sa lahat ng sumusuport sa channel ko na patuloy kayong nagtsatsaga, naiinis, na parang ano eh, alam niyo yung vlog ko, pag sinubaybayan mo, maiinip ka na. Ang tagal naman ng vlog ni Nixon. Kasi ako ganun din eh.
I feel excited when I take a vlog. Na, vlog na kasi ko, yan pa, oras na, wala pa akong vlog. That is my feeling. Sa totoo lang, yan ang pakiramdam ko. Kaya sana mga viewers ko, ganun din ang pakiramdam nyo. Tagal naman ng vlog ni Nixon, wala pa bang selfie dyan? Everyday, everyday selfie. Ito, ana, I sharing lang to everyone, ano. Mas maganda yung vlog kaysa sa selfie. Tinatalo na ngayon ng knowledge ko yung selfie kaysa sa vlog eh. Pero but I take a selfie kasi requirements yan eh. Ang Facebook user, may mga rules yan, rules and regulation. Ngayon, kung hindi mo alam ang rules and regulation sa Facebook user, eh isa kang estupido. What, sakit mo magsalita, naka-live ka, Nixon. That's stupid, my man. Bakit naman ganyan ang salita mo, naka-live ka? Eh, sinasabi ko sa inyo, pagka totoo, nagagalit kayo. Pagka hindi totoo, nagagalit kayo. Pagka pangit, sasabihin nyo, dapat maganda. Pagka maganda, sasabihin mo, pangit. Ano ba talaga? Gulo nyo eh. Pagka ikaw, Facebook user ka, for example, you are my friend. We are friend in Facebook. What is the rules and regulation, Nixon Lebron? Ako nga, kahit nga hindi ko labag sa kalooban ko, ipinapatag ko na kalooban ko para maging Facebook friend lang ako eh. Ganun ba? Siyempre, may mga rules yan eh. Hindi naman pwede basta ka lang magsisi-cellphone dyan, mamimili ka lang. Meron nga, estupido rin eh. Sabi sa akin, nagbablog ka pala. Ano, gusto mo sampalin. Sinungaling. Harap-harapan, nagsisinungaling ka sa harap ko. Masama yun. Huwag ka magsisinungaling, harap-harapan, harap-harapan mo ko niloloko. Pero di bale, okay lang yan. Sarili mo niloloko mo, hindi ako. Yung mga sinungaling dyan, yung mga mayayabang, I'm not affected. Ikaw, ang sarili mo ang mamumblema, hindi ako. Eh, yabangan mo ko ng yabangan, ano mapapala ko sa'yo? Di niyabangan mo sarili mo. Okay, let's go back to the rules. What is the rules? Ako nga, miski hindi ko na, wala kang magagawa, parang referee yan eh. Parang basketball ang Facebook, di nyo ba alam? Once na, prrrr, charging, prrrr, stepping, prrrr, foul. Wala ka nang magagawa. That's a call. Pag naipito na, naitawag na, wala ka nang magagawa. Except, maliban kung gustong i-correct ng totoo. Pupunta sa camera, i-view kung kanino ang bola. Prrrr, white ball. Yan ang totoo. Eh sa Facebook, how do you convert, Nixon Lebron, the rules of the Facebook and the rules of the basketball are the same? Okay, ito yan. Sa Facebook, babati ka ng Merry Christmas, babati ka ng Happy New Year, babati ka ng condolence, babati ka ng Happy Birthday, babati ka ng Happy Anniversary. Tama o mali? Sige nga, sagutin nyo.
Baka sa vlog ko lang nadinig niyo yan eh. Baka sa ibang vlog, di niyo na nadidinig yan eh. Sa vlog ko lang meron nun, mamen. O, di ba? Kamukha ko. Pagbukas ko ng Facebook, may patay. Sino ba tong patay? Baka condolence na rin. Obligado eh. Pagbukas ng Facebook, birthday ni Lola, birthday ni Lolo. Happy birthday na din. Minsan magre-reply sa'yo, thank you. May mga like pa, di ba? May mga puso pa, di ba? That's the rules, you know. That's the ingredients of Facebook user. Ganun ba yun? Minsan naman, happy anniversary in heaven. Utang ina, pati yung nasa heaven, happy anniversary. Eh, naiinis man ako, wala akong magagawa. Di siyempre sasabihin ko na rin, happy anniversary. O, di ba? Tama, mali. Ay, sinasabi ko, ay, makikinig kayo sa vlog ko para kahit papano, napapangiti ko kayo kahit konti. You cannot buy the little smile of my channel, you cannot buy in Mercury, Divisoria, and grocery. Hindi mo mabibili. Pwede bang bumili ka sa Pure Gold, sa Topway, sa SM Grocery? Pagbilan nga, may isang ngiti dyan. Anong ngiti? Wala ho dito niyan. Bayaran mo yung binili mo. Amin na, magkano binili mo? Bayad ka, di ba? Pero sa vlog ko, kahit isang ngiting maliit, okay na. I'm not a professional comedian. Hindi ho ako professional na komedyante, but I will share my experience of my comedian selling and talking in my own experience. Sa sarili kong experience, doon ko ginagamit ang pagkakomedyante ko. Wala akong baon, wala akong baon. Mga baon. Ano bang baon, Nixon, sinasabi? May mga baon ng mga pakwela, kwento, wala. Nixon, totoo ba yung sinasabi? Do you have a witness? Yeah, may witness ako. Sino witness ko? Konyo ang witness ko. Ayan, si Brother Gerald. <laughs> Pag nag-usap kami niyan, siya si Brother Gerald, pag yan nakaharap niyan, yung abogado ko, my private lawyer, <laughs> sampalin kayo niyan, suplado yan. Mapahiya kayo dyan, konyo yan. Pero pagkaharap ko yan, sumusubsob sa harap ko yan. <laughs> Katatawa. Putang ina ka, Nixon talaga. Pati sa mga English ko, nagugulat yan. Nalalaglag ang brief niya. <laughs> Kaya lagi nandito yan, nalilibang yan. Kasi sabi niya nga, putang na Nixon, wala sa Amerikang Nixon, wala sa Amerikang Efren, wala sa Amerikang Kokok, wala sa Amerikang mga bisita. <laughs> Kasi na-enjoy siya eh. Nag-traveling siya in 6 months sa Amerika. Sabi niya, Nixon, maganda naman ang buhay ko rito, bakit ako mag-a-Amerika? Satisfy naman ako. Tsaka sa Amerika, walang mga Nixon doon, walang Efren Costales doon, walang mga Jerry Boy doon, walang Franco doon. Dito lang sa Pilipinas <laughs> yan. Brother Gerald, di ba? I'm telling the truth but nothing but the truth. Masaya tayo sa buhay kasi kailangan natin magsaya. Una sa lahat, ang mga chismis, eh, yan ang nagdadala ng protina sa buhay.
Nixon, hilig mo makialam sa buhay na may buhay. Yan nga gusto ko eh. Ikaw, ang hilig mo manghimasok sa mga buhay. Yan din ang gusto ko. Ano ka ba naman? Chismoso ka pala. Eh, hindi pa uso mga marites. Eh, marites na kami. Kasi alam niyo, sa totoo lang, aminin natin hindi. Umamin lang ho tayo sa kalooban natin. Huwag ho tayong plastic. Di ba? Parang mas na-charge tayo sa buhay pag may chismis tayong nadidinig. Ano? Naghiwalay na sila? Oo. Kaya pala may kasama ng ibang babae si ano, no? Oo, naghiwalay na. Ah, ganun ba? Ano, nag-away? Oo, bakit? Eh, ba't nag-away yun? Eh, magkaibigan yun. Kasi daw, dinaya sa pera. Ah, ganun ba? O, di ba ang sarap? Eh, ayaw niya maniwala. Uy, naglayas na si ano. Ah, kaya pala wala dyan, di ko na nakikita. Oo, kasi nahuli, nakapatong. Ha? Putang, landi pala nung babae, may asawa na, pumapatong pa. Di ba sarap? <laughs> Lalo na yung, putang na, dalawa pala asawa niya. Puta, nakakainggit naman. Puta, dalawa kinakayod mo. Putang ina, sarap, mamen. <laughs> Eh, ito yung totoo ng buhay eh. Ito yung talagang, you know what I'm saying? Sana naintindihan nyo. Hindi naman tayo nanghihimasok nakikialam sa buhay ng mga mabuhay. Kasi gusto lang nating madinig ang damdamin at problema ng bawat tao. Ako gusto ko makialam sa problema na may problema eh. Pero, ang galing ko rin magpayo. Pero pag dumating na ang problema sa buhay ko, mismong sarili ko, hirap na hirap akong unawain, hirap na hirap akong tanggapin, pero pinipilit ko. I just try it. I just do it myself to save my problem in my life. Yo, mamen. Diba? Barbar Vlog, shout out. Sana na-enjoy kayo sa vlog ko. Ito yung vlog ng mga walang kwenta. Kwentuhan lang naman to. Kwentuhan lang. Wow, huwag kang manonood sa vlog ko nang may ginagawa ka. Hindi mo maiintindihan ang mga content ko, ha. Baka mamaya nagluluto ka, hindi mo nadidinig content ko. Sayang! Kailangan pag manonood ka sa vlog ko, nakakain ka na, nakapahinga ka na. Kung hindi ka umiinom, kung hindi ka nagsisigarilyo, kung hindi ka nagsusugal, o ano man ang ginagawa mo, nagpapahinga ka na, saka mo panonoodin ng vlog ko. Ganun ba yan, Nixon? Oo. May mga sikreto eh. May mga pamamaraan. Ang lahat ng bagay may pamamaraan. Kamukha sa Facebook, may pamamaraan eh. Hindi ka pwede mag-Facebook na mag-Facebook kung mamimili ka lang ng ilalike mo. Gusto mo lang, hindi, walang kwenta to si Nixon, wag natin i-like itong mga picture nito, pangit yan. Wag natin panoorin yung vlog niya, wag mo i-share ang vlog niya, pangit yan. Eh di gago ka, gago. Pagka-picture mo, nilalike ko. Pagka-picture mo, nagko-comment ako, tapos sa akin, wala akong matanggap sa'yo, miski isa. Sagwa ng ugali mo, bastos ka. Ikaw ang tunay na bastos. Nixon, di ka lang na-like, na i-comment sa channel mo, sa page mo. Nagkakaganyan ka na. Bakit? Nagagalit ba ako? Sinasabi ko lang yung totoo ah. Wala naman ako sinabing galit ako sa iyo eh. Baka ikaw yun. Baka ikaw nga. O, eh, ikaw pala yun eh. O, diba? Kung ikaw yun, ikaw nga.
Ang totoo talaga, pag Facebook user ka, ako no, I'm not finished my degree. You know, I'm only high school graduate. But you know, I will do my life in my experience, in my own knowledge. Hindi ako tapos ng pag-aaral, hindi ako edukado, pero bastos ako na formal. Oh. Ako nga, nag-i-English ako, miski mali-mali eh. Ba't ako mahihiya? Eh, totoong English, no? I just explain myself, you know. Nixon, mali yung explain mo, mali naman, kulang ng E, dagdagan mo ng I. Bakit ako mag-aalala? I'm not worried. Because you know, everyone is the A, B, C, D, E, F, G, S, I, J, K, L, M, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. O, kung ang English ko kulang ng S, kulang ng R, idagdag mo yun. Kunin mo, idagdag mo. May bayad ba? Wala naman. O, did you get it that? O, clap your hands everyone. Yoo! Bravo, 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 rock and roll! O, di ba? Tama. Huwag na nating pintasan, huwag na nating ano, or sometimes pwede nating i-correct. O, Nixon, dagdagan mo ng I yan. Ay, ganun ba? O, ano ba spell nung ano? Ay, hindi, lagyan mo ng T. Ah, ganun. Baka T malagay ko. Hindi, T nga eh. Ah, ano to? As in boy, as in victory. Hindi, as in boy yan. Ay, thank you ah. Eh, dapat ganun, di ba? Kunyari, nag-English ako, nag-type ako ng mga words na mali ang English. Pero naintindihan mo, may problema ba? Walang problema dun. Kasi naintindihan mo, mali lang ang pronunciation at mali lang ang typing, eh, di ba? This is a clerical error. You know what you call that? It's a clerical error. Ako lang ba nagkakamali? Sa birth certificate nga, ang nailagay sa apelyido mong R, napalagay E. O, di ba? O sino mas malaking kamalian? Ako ba o yung naglagay sa deed of sale o sa birth certificate mo? O yun, public documents yun. Mas malaking kamalian yun. Kasi nag-type mali. O eh, ako naman, wala nang problema sa akin. This is a vlog, you know. O, mapakinggan mo, mapanood mo, mabasa mo, palampasin mo na. Hindi mo naman gagamitin yung kamalian ko para makakuha mo yung savings account mo, makapag-withdraw ka eh. You cannot get it my wrong English. Ayos, nakadali na. Hindi, minsan sumasapul yung English ko. Minsan medyo may mga sentence or sentences, sentence or something or small word na tumatama. Pero majority laging mali. Pero it's not a big deal. Walang big deal dun. Ang big deal natin, you know, nakakapag-vlog ako, buhay ako, humihinga, nagsasalita, may ilong, may tenga, may mata. Samantalang may ibang viewers dyan, kulang ang mata, kulang ang pandinig, kulang ang paghinga, bungal, walang ngipin, putol ang kamay, may sakit. Di ba? Something have a hurt, you know. Kaya nga magpasalamat kayo, normal ang ating pangangatawan, normal ang ating pakikinig. Support my YouTube channel and follow my page. I always saying that I always campaign my channel. Okay, thank you very much. Hanggang dito na lang ang vlog ko. Naubos ang energy ko. Naubos, naubos, naubos ang energy ko. Nauubusan ako, nauubusan ako. Hindi pwedeng wala. Kung ang gasolina nga sa tangke ng sasakyan mo, nauubos. Ako pa kadadaldal ko. Nauubos minsan ang memory ko, nag-e-empty. Pero but when I relax, <clears throat> Yun, umaakit yung energy. Nagkakaroon ko. Ano yung mag-ring sa memory ko, yun lang ang sasabihin ko. Kaya shout out everyone sa lahat ng taga Barangay Hulo, sa lahat ng taga Quezon City, Baclaran, Alabang, Bicutan, in all over the world, sa lahat ng taong nakakapanood sa vlog ko, support nyo ang YouTube channel ko, mag-follow kayo sa page ko. This is Nixon Lebron, yo mamin, para para vlog, shout out. Meron na akong introduction. Shout out nga pala kay Vincent Junjun Baloro. O paano yan? Nanood ka ng vlog ko, hindi mo tinapos, ngayon lang kita na i-shout out, pero nagtampo ka. Di naman ako sina-shoutout yan. Dati sina-shoutout ako. Eh, hindi ka nanonood eh. Watch my full video. I always saying, and that is, I just written and just write my vlog title. Please watch my full video. O, di ba? Manonood kang sine, tulog ka, hindi mo napanood. Gumising ka, ay, ganda pala. Tapos na, uwi na, lumabas ka na. Ay, napanood mo ba yung Superman? Oh, ang ganda. Nakita mo yung umano siya dun sa crane? Hindi eh, kasi tulog ako noon, nagising na lang ako, tapos na. O, ay, napala mo. Ganon din sa vlog ko. Kailangan panoorin mo, pakinggan mo, subaybayan mo. Hanggat sinusubaybayan mo yung channel ko, naiintindihan mo what is my content. Okay. I don't like to elaborate. I don't like to explain so very long. You will watch my old vlogs. Thank you, bye-bye, and good morning everyone. October 30, 2022. At what time? It's 8:30 a.m. in the morning. Wala nang bagyo. Salamat sa Diyos. Sa iisang Diyos lamang. Subam ala syahada. Maayos ang ating kapaligiran. Salamat sa bagyo. Bakit, Nixon? Naalis ang mga plema, mga dura ng aso, yung mga kulangot, mga singa-singa sa paligid, yung mga usok, mga alikabok. Nalinis na, wash out na, malinis na ang Metro Manila. Nagbaha, lumutang mga basura, nalinis ang mga kanal, malinis na tayo ngayon. That's the great. Alam niyo, ang mga pamamaraan ng Diyos, minsan nagagalit tayo, nagtatampo tayo, nagtatanong tayo, pero be relaxed. Pabayaan mo lang yan, tumahimik ka lang. Alam ng Diyos ang mga bagay-bagay para sa ating buhay. Oh, did you get it that? Shahada. Okay, thank you, bye-bye. Support my channel and follow my page always. Thank you, bye-bye. Para Para Vlog! Shout out! Subscribe!